Hi, ako po si Abigail Ordonez. Dito po ako sa UCKG Naga Branch. At bago ako dumating sa UCKG Help Center, meron po akong karamdaman sa katawan, sa aking katawan na kung saan na nakakaranas ako ng pagsusuka araw-araw, na tuwing kumakain ako, inilalabas ko din lang yon. At yung sobrang pananakit ng tiyan. So, dumanas ako ng ganitong karamdaman sa loob ng mahigit 3 taon. So, dumating din sa point na nagiging depressed na ako kasi hindi ko alam kung paano pa ako gagaling sa sakit na to. Meron yung pumunta kami sa albularyo para patingnan kung bakit ganito yung nararamdaman ko na lagi akong nagsusuka. Araw-araw sumusuka ako. Masakit lagi yung tiyan ko. And then, dumating din yung time na pumunta din ako sa doktor. Humingi din ako na magamot ako. So, nung time na yon, binigyan niya ako ng gamot, uminuman ako ng gamot ng mga 6 na buwan. Pero after nun, bumalik ako sa kanya, ganun pa rin yung nararamdaman ko. Nagsusuka pa rin ako, hindi ako makalakad ng matuwid kasi nga laging masakit yung tiyan ko. So, dumating sa punto na minsan kahit sa gabi masakit yung tiyan ko na hindi ako makatulog. So, yung time na yon, after 6 months na umiinom ako ng gamot, sabi ng doktor, kung hindi pa rin mawala yung sakit ng tiyan, ng pananakit ng tiyan ko, i-refer niya ako na mag-undergo ako ng colonoscopy. But nung time na yon, naimbitahan ako na pumunta ng Simbahang Universal. So dito natutunan ko kung na merong solusyon sa karamdaman ko, na merong paraan para malunasan o matanggap ko yung kagalingan ko. So nakatanggap ako ng prayer, pinahiran nila ako ng langis. So lagi akong pumupunta tuwing alas 3 ng hapon para matanggap ko yung strong prayer. At dinidetermine ako lagi na gumaling ako sa karamdamang yon. Pagkalipas ng ilang linggo, na-experience ko na nawala na yung pananakit, hindi na ako nagsusuka, suddenly gumaan na yung pakiramdam ko, nakakatulog na ako ng mahimbing. At doon ko na tanggap na nung bumalik ako sa simbahan, doon ko na tinanggap yung talagang kagalingan ko. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nung dinala niya ako sa Universal Church, doon ko na natutunan na lahat ng problema ay may solusyon. So dito ko natutunan kung paano gamitin yung faith ko para matanggap ko yung kagalingan ko.
Hindi mahalaga ang anumang problema na iyong kinakaharap. Ang lahat ng yan ay may kasagutan ngayong linggo, alas 10 ng umaga.
Magkakaroon ng isang panalangin sa Panginoon para sa iyo at sa iyong pamilya dito sa Athens. At ika'y makakatanggap ng banal na tubig na binasbasan ng obispo. At ito'y nakasulat sa banal na aklat ng Exodo, versikulo 23, kapitulo 25. At inyong paglingkuran ang Panginoon ninyong Diyos, at kanyang babasbasan ang iyong tinapay at ang iyong tubig, at aking aalisin ang sakit sa gitna mo. Sygrou Avenue 122, 5 minuto lamang po sa Sygrou FIX Metro Station. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa WhatsApp 694 702 2552.